Till death do us part. Wala nang mas masakit pa sa sinapit ng apat na mga anak na naulila ng mag-asawang Conel sa Matalam, Cotabato matapos magkasunod silang masawi. Ihatid na sana sa huling handungan ng padre de pamilyang si Junifel Conel Sr. nitong Sabado ang kanyang asawa na si Judy Conel na nasawi sa sakit na cancer nang masangkot ito sa aksidente sa tinaguriang Killer Highway ng Barangay Kilada, Matalam alas 6 ng umaga ng parehong araw. Kasama nito ang kanyang anak na lalaki sakay ng kanilang Mitsubishi Adventure mula sa Kabacan area nang bumangga ito at maka-head-on collision ang isang nakaparadang Isuzu 10-wheeler wing van sa outer lane ng kalsada. Sa lakas ng impact ay nawala ng malay si Conel na agad isinugod sa ospital habang isinasagawa ang funeral mass ng asawa nito. Bago ilibing sa Amas, Kidapawan City ay nakikipagpatentero sa kamatayan si Conel. Matapos ang ilang oras na pakikipaglaban nito ay idineklara itong patay. Labis ang kalungkutan ng mga kaanak at katrabaho ni Conel sa Cotabato Provincial Engineers Office dahil sa sinapit nito. Naulila ng mag-asawa ang kanilang apat na mga anak kung saan ang lahat ay mga minor de edad. Sa impormasyon mula kay Matalam PNP Town Chief Police Lieutenant Colonel Mylene Estrellan, kinustodiya nila ang driver ng wing van na si alias Ryan, 40 taong gulang na taga Bao, Alamada. Paalis na umano ito matapos mag-water break nang gumewang-gewang ang sasakyan at pumangga sa kanila. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.